Good morning, good morning, good morning. Happy Sunday everyone. For those videos mga kafreon ay maglinis tayo ng aircon dito sa kwarto ng aking anak. Ayan guys, ah. Dahil wala tayong tawag ngayon ay dito muna tayo mag-service sa bahay. Ayan. Ayan ang aking katulong ngayon, si Joseph Miguel. Ayan ah. Handa ka na ba maglinis tayo ng aircon?
Mm-hmm.
Alright, ayan ah. Para malakas. Para malamig na kanilang kwarto guys. Linisin natin. Tara! Baklasin. Tanggalin natin muna yung, hugutin natin muna to para safety ang una. Ayan. Dapat yan talaga. Pero hindi natin to testing kasi dito naman to sa bahay. Alam naman natin na gumagana tong ating aircon. So di natin kailangan to i-testing pa kasi standard yan nagpagte-testing pag nasa servicing tayo. Pero pag dito sa bahay, alam na natin na okay yung aircon natin. So baklasin ano natin, tanggalin na yan. Ito, baklasin natin yan guys. Ang tigas. Grabe, isang araw pa lang ano, nadumi na agad. Ah, nasama pala to sa ano, sealant. Ayan na guys, nakita nyo, grabing dumi oh. Diba? Alisin natin yan. At linisin. Yan. Ilabas mo na yun doon, Matthew. Ilabas mo na yun doon lahat.
Saan talaga eh?
Ilabas mo na doon. Baba doon, baba ka na doon. Pause mo muna.
Play.
May tae sa baba. Ano,
Dalhin natin to sa first floor.
Ano? Miguel, baba mo yun. Bagal ng cameraman to.
Yan na yan.
Oh, yung tae ah.
Magamit na to guys. Maglinis tayo ng aircon ngayon. Ayan. Guys, oh, grabe dumi. 6 months. Baklasin natin lahat yan. Baklasin natin lahat guys. Malinis na maayos.
Dito ko hawak.
Dalawa dito, bilaan. Ito. Dito hawak mo. Dito hawak mo.
Ganyan.
Wait lang, wait lang.
Ito na. Sabihin mo
That's how a lack of responsibility can tear a family apart. Please welcome Anwar to our show.
Thank you so much, Marley.
Wait lang, ako nga, sabay-sabay.
I'm so thankful for this opportunity. And
Ano di po?
this just gives me the chance to reconnect with my charger, my baby. And she's all I have.
Well, folks, this is what Adam had to say. What up, Marley? My name's Adam. I'm 23 years old, and I don't care about nothing. And I love all my Chargers. I got 12 Chargers at home, and half of them are phones I don't even own. My oldest is 7 years old, and I don't even know who the owner is.
Yan.
I'm proud of my Chargers and my hot body, and I'm gonna keep having Chargers till the day I die. It ain't no
May dumi guys, oh. Dami dumi.
Adam, you said that you were sure your baby Charge Lady is not Anwar. Look, Marley, I don't even know you. You gonna judge me?
I don't know you.
Ang dumi, yan ang naiwan natin guys. Dukutin na lang yan. Alisin natin na.
Tapos na tayo maglinis buga. Mas punas na lang mga idol, mga kapreyon. Ayan oh. Tapos na natin ng linis. Mamaya ay ano, binibilad natin yan guys oh. Kaya may balik na natin yan. Natin yung pan guard. Ayan. Saka yung lower guys. Ayan. Para testing na natin yan ngayong hapon guys. Mga kapreyon. Kailangan niyang tumama yung flat na yan dito. Ayan.
Huwag niyong pilitin pag hindi pumasok guys, kasi hindi yan masisira yung gatla niya. Higpitan natin. Ayan, higpit na yan guys. Alalay lang pag mahigpit dito nakatala. Kasi masisira ang ating blower. Ayan. Balik natin yung coil. Ayan. Ayan, nasalpak natin yan. Sunod natin yung tatlong tornilyo sa compressor mga kafreon. Aray ko. Natin tornilyo mga idol. Nahigpitan natin yung tatlo dyan. Kaya kompleto na tornilyo guys. Balik na natin lahat. Ayan. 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 Ito. Dito, ang dalawa. Ito. So balik natin yung
Batman na di. May superhero na.
wiring naman dyan. Ayan, binalik natin yung tornilyo. Ayan, natin pwede magkamali tayo dyan sa wiring na yan kasi nagka-problema ang ating compressor pag kailangan itama natin yan. Ayan. Double check natin mahigpit na makabit ng maayos bago ikabit yung takip. Ayan, ibalik na nga natin yung takip. Ayan. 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 Ibalik na natin to guys. Ayan. Malinis ng ating coil. Pwede na natin ibalik yan. Tawagin na natin ating helper para buhatin na yan. Alright. Ayan. Guys. Over. Alright. Pre-testing yan. Matic.
Siyempre guys, maandar natin yung aircon. Siyempre magti-testing tayo. Ayan. Testing tayo ng aircon natin guys. Ayan. Lamig. Sarap ang tulog nila mamaya guys, mga kafreon. Ayan, maglinis na naman ang kanilang aircon. Ayan. Ayan. Kailangan natin may takip yung kama pag naglilinis kasi nadumihan, kaya meron tayo niyan. Alright, bye-bye! Thank you for watching guys. Na-testing na natin ng aircon na mga siguro 30 minutes, malamig na. Nag-cut off cut in ang ating aircon. Sarap ng tulog na naman ng mga junakis nito mamaya. Naka-low cool lang siya pero naka ano siya, nag-cut off cut in na. So pwede natin na patayin dahil tipid-tipid din tayo ng kuryente kasi tayo din magbabayad. Ayan, kahit takpan lang, okay na. Ayan guys. Sarap ang tulog nila mamaya dito. Thank you for watching guys. Salamat, salamat sa laging suporta sa akin mga kafreon. At sa mga bago pa lang sa aking channel, huwag kalimutan mag-subscribe, like, comment, at pindutin na rin ang notification bell para updated kayo sa araw-araw ang aking pagbablog. Maraming maraming salamat. Happy Sunday everyone. God bless you all. Bye-bye.